Hello guys! Good morning! This is Junilyns Mix Vlog. Tayo ay maliligo ngayon sa Nagsuhot Fall. Ayan. Dito yung daan galing sa amin. Tapos dito tayo dadaan. Guess what kung anong gagawin ko? Mm, dami kong labahan. Ayan pati oh. Sa likod ko. Ang dami kong labahan. Bakit nagtuliyok-tuliyok mo ni oy? Yan, dami nating labahan. Kasi walang tubig sa amin. Kaya tayo ay maglalaba. Let's go! So, ayan. Ito yung dadalhin ko. Tsaka ito. Diba? Ang dami kong labahan. May, may bag din ako sa likod. So, ayan. Let's go. Samahan niyo ako. Mm. So, sobrang daming pumunta. Ayan, prutas na. <laughs> Ito ay malapit lang po sa amin. Walking distance lang po. Tapos mula dito hanggang doon, mga twenty minutes. Depende kung mabagal ka maglakad o mabilis. So, ayan. Papunta na tayo dun ha. Fast forward lang natin para mabilis tayo dumating.
So, ayan mga guys. Grabe yung tubig. Kulay gatas ba o kulay Milo? Ano ba sa tingin niyo? Kung ganito madadatan nyo, maglalaba pa ba kayo? Hindi na, uwi na lang siguro. Pero sayang naman yung pagod. O, andyan nga si ate, oh, naglalaba din. Eh, tuloy ko na lang to. Kasi nandito na ako. Kailangan mabalik pa ako. Sige, bye! So, ayan. Mula ten A M Ngayon ako natapos maglaba. Ayan. Tapos ito. Hindi na ako naligo kasi ang sakit na ng likod ko. Mm. So, yan lang.